See, look, look.
It's good.
Yeah.
I see,
See, the grapes is longer.
Yeah.
Yeah. And also, this is my favorite one. There. Passion fruit. Okay. Can you give me four?
Yeah.
Yeah, this one's passion fruit. There. Yeah. Okay, really. Pag nangangasim ka, ito. You can just scoop and put in a glass. And put cold water, calamansi, lemon. Oh, ganyan yung juice nila sa China. Ang sarap-sarap kaya. Yan oh. Ginagawa nilang juice yan. Tapos lagyan ng sliced calamansi, lemon, and maybe they add rock sugar water. There. And so nice. There. Tinda ni Lola. Ayan, made in Philippine mangoes. Yeah, Japan. The Philippine mango also, that one. Indian mango?
Zero.
Ay, Australia. Ay, Brazil. Oh, that's Brazil mango. See? Marami silang collection. Wala yung orange na red. Yung Australian red, orange. Yeah. Okay la. Thank you. Bye-bye. Alam mo, kanina, inuwi ko si Miss Celine. Kumain kami doon sa steakhouse nearby the house. Pag akyat namin doon sa amin, ang bigat yung mga paa namin na maglakad. Siguro dahil sa weather niyang, ano, very dry. Pero malamig, bumalik yung lamig niya pero very dry. Kaya yung paa namin halos hindi namin mailakad kanina. <laughs> Si Miss Celine tumitigil, pagod na pagod. Ako rin halos hindi ko ano yung paa ko. Pero yung iba naman, nakakalakad sila. I don't know what they feel. Pero dahil sa yung weather niyang unsteady, o kaya dahil very dry, humid, hindi naman, oh, medyo nag-humid siya. Kaya yung paa namin may bigat. Kanina nga hindi halos ko hindi mailakad. Kaya nagtatakbo ako kanina. So, now, pauwi na ako. Bumili ako ng pang-dinner namin kasi wala kaming tawag ngayon. So, we stay home for dinner tonight. I can make pork and chicken soup with cabbage, kamatis, with onion, patatas. Yan, buhay na si Miss Celine noon. We love soup. It make you feel good, stronger. Pag umiinom ka ng soup, lalo pag ganitong weather. Yan oh. Kumain na ako one time dyan, medyo mahal. Ayoko yung curry nila, mas gusto ko yung curry ko. Yung curry nila, yung Indian talaga. Yung ginagawa nila yung paste. Ako binibili ko yung ano, Yung Singaporean powder. Yun, binilhan ko si Kuya Val ng dalawang jar na maliliit kasi matagal na rin yung gamitin. See, may barkada. Hindi pa ako nakapasok dyan. Filipino yata yung mga worker dyan. Then, dito ako pasuot sa loob. Para hindi ako dadaan dun sa may highway, dyan sa may daanan ng mga sasakyan. So, gusto kong maglakad para matunaw yung french fries sa aking tiyan. Ano, medyo walang tao ngayon kasi nasa trabaho lahat. Mamayang hapon is Friday. Tiyak, puno ang mga bars. Inuman. Lalo mga puti. Mahilig silang manginom. <sighs> Halos nakatambay sa kalsada umiinom. There. This is Ate Dol Channel. Ate Dol Domondon. Pasuport natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, Ruel of Malalag, Kalingap Dan, Ambassador J. Morello Vlogs, J. Morello Vlogs, Kalingap Jose, Ambassador ng Sorsogon, Rhea Olarte from Davao, Rex Vlog, together, Mick Agnes Vlog, oh, Lori D. M. Magalpok, Laura D. M. Berakit, ay Lara M. Berakit, correction. Who else? It's Joey the Great, Kasado Tayo Vlog, shout out. Mara Mara Mix Vlog, shout out. Kalingap Lydia, Kalingap Rose, Adios Eagle TV. Who else? Kalingap My Mind, shout out. Teacher and Channel, shout out. Sa lahat ng mga Team Kalingap partners, mega, mega love shout out. This is Ate Dol Domondon. Please subscribe and watch my video also para ako'y ganahan din because I'm helping Team Kalingap charity vloggers, some not all the time.
Only if Kuya Val Santos Matubang will announce. Basta my wallet is ready, may laman, I'm fine. Hindi ako madamot. Kahit wala akong mahawakan na pera, basta ako'y kumakain, I'm glad already. Pwede nang tumulong. Yeah, for long time, only once in a while, pag may free akong pera, doon lang ako. Yung extra na yon gusto kong ipasok doon sa savings ko, kahit konti lang. And then the rest, I hope for Kuya Val sa pang-ayuda niya, sa mga bayarin. Yan. Basta ako'y nakatutok kay Kuya Val ever since. Kasi hindi ko akalain na lalaki ang Team Kalingap Partners. Kaya nakatutok lang ako kay Kuya Val. Pandagdag pang ayuda. Kasi mas marami siyang tinutulungan. Yung tinutulungan niya, tinutulungan din namin. Kasi siya ang bahala na sa lahat. So, Kalingap Tatay Papsi, Papsi, shout out! Muntik na kitang nakalimutan kasi minsan pag nagsasalita ka, minsan hindi mo maalala ang lahat. Basta lahat ng Team Kalingap Partners, please help subscribe and watch their videos together with Ate Dol Domondon. Thank you so much. Pauwi na ako. Bye. See you tonight.